Bawal tayo magtambay dito, di ka nagpe-play.
Magbo-bowling sana kami kaso three dinar daw isang tao. <laughs> Ayan.
Tara na, kung bawal pala.
Wala. Hindi kami makapag-bowling. three dinar daw isang tao. Kala ko na mali naman yung sinabi sa amin ni kabayan na ano, na one K D daw. five per ano, uh, limang bagsak ng uh, bola. Yung pala mali. Sayang. Sarap sana maglaro. Ba? Ayan. Nasa palaruan pero hindi makapaglaro. Ang mamahal. Ano kakainin mo, mama? Ay, ng McDo. McDo. Sino bibili? <laughs> Sino bibili? Sabi ko, yun daw ang bibili. Yun ang bibili. <laughs> Yun ang bibili ng McDo. Yung bibili na. Ay, so, inuubo. Saan?
Saan tayo pupunta ngayon?
McDo. Bibili McDo.
Dito lang daw.
Bili daw siya ng McDo. Merenda niya. <laughs>
Wala.
Asan yung iyo? Where? Allah kayo! Nagalit na ah. Where?
Hindi naman iiyak yun.
Kasi manang naman, binigay agad.
Cheeseburger na sa'yo, Nana.
Beef burger.
Kay Totoy.
Oh, baka parte manang sa'yo yun, manang.
Sa akin pala ito eh.
Maliit lang?
Ano yun? May laruan? Ayun, baka may laruan din yan. Meron. Ayun.
Ah, sa'yo, sa'yo, wala? Alo.
Malam.
Ay, nagalitan.
Meron, oh.
Mm, wala na, sana. Sana.
Mga pamilya pa.
Gagi, dalawa pala ito.
Oo, duo. Duo.
Ma burger.
Dilim. Liwanag?
Madilim.
Madilim siya. Kita ba? Hindi naman nakikita.
Kita.
Madilim. No? Malayo ka kasi.
Oh, nakalaki na to eh. Ayan, sakto lang. Magpipicture kasi ako eh. Manang ikaw nga maghawak. Picture. Video naman yun eh.
Parang laking tao na si Tutoy, oh.
Malaki naman na eh.
Ha? Hindi. Parang matanda siya nakaupo. Oh? Gumagana ba ang video nito?
Oo, nakikita mo.
Ha?
Ma, dapat doon mo siya nilagay sa letter E.
Saan naman uupo doon?
Meron na yun.
Wala. Doon sa'yo.
Nakatingin sa likod.
Itim nga. Yung, parang, yung damit niya kasi itim. No?
Hmm.
Ayan.
Huwag mo na.
Itim kasi yung damit niya.
Ganon. Hindi masyadong kita.
Mm-mm. No?
Ah, oo, hindi nga.
Hindi gaano.
Hindi siya klaro.
Ma, picture mo kami.
Ba't parang lumabo ang aking ano?
Para kita yung buong boulevard. Lang ka. Wala ka mo doon. Wala na, nakaupo kami.
Wala nang battery, totot. Oh. <clears throat>
Pagod na pagod na sa buhay.
Madilim kasi dito, kaya hindi makita ang buong ano, uh, yung nakaupo hindi na makita. Ala eh. Ayun. Post, mama, post. <laughs> Antok ka na? Ay, ayun ang fountain, ang problema. Hindi masyadong kita. Hmm. Wala nang battery ang aking ano, light.
May gas leak daw yung ano namin mga aircon.
Uwi na tayo, mama. Tama na. Mm.
Katabi lang eh. Tutulak kita sige. Tutulak kita dyan. Sige.
Uh, uh.
Lalaglag ka dyan. Sabi mo, hi vlog.
Huwag mo ganyan nakaw, ah. Tara na.
Sila.
<laughs> Halika na, halika na.
Hindi tayo marunong maging driver.
Dito! Mahirap dyan sa gitna dyan. Kasi bukol-bukol.
Takot na.
Tinatangay ako. Hindi, mas lalo naman ako pagkapang.
Oh, doon ka, doon ka sa harapan mag-video. Ito na. Mauna ka doon.
Oo, mas lalo naman ako. Tatangayin niya yan.
Video ko kayo?
Tayo, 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 tayo. Ano? Tama mo.
Ah, dito.
Dito mo yung hawak, ano? Dito.
Alanganin ka dyan, Toy.
Mauna ka.
Kailangan ba? Ganyan. Madadapa ako dito, ma eh.
Oo, mauna ka na.
Dito na lang ako dito. Yan.
Lagyan mo nga kung iharap dito. Huwag mong iharap sa ano, labas mo.
How?
Diba? Ang hindi kita.
Okay lang.
Ano na kami? Yung bowling namin, nawala, nawala. Sa bigat, sa bigat ng bola, hindi na nabuhat, hindi na natuloy mag-bowling.
Bowling. Ma, saan?
Ha?
Dito?
Parang lang daanan dyan. Doon pa sa bandila. Hindi yan, oh. Bawal yan, oh. Hindi mo na lang makukuha.
Bawal sa kita ka na.
Wag. Wag. Oh.
Mapagalitan tayo dyan.
Sino naman kumuha ng mga kung ano-anong halaman eh. Nasa loob kami ng ano eh. Baka kami mahuli dito. Ang pangit ng ang pangit ng aming trolley.
Ito na itong bulaklak na to.
Mang, dilim na.
Na?
Hmm.
Ah.
Kaya lang, laglag.
Oh, kumuha ka na, oh. Oh, go. Go.
Kukunin pa kasi yung malayo eh. Ayan na lang oh. Ayan oh. Ayan oh. This one oh. That one oh.
Huli ka dyan.
Enough. Madilim ang aming paligid.
Wala na, di lumilaw yung... Ano to, lobat na?
Yung, ano, yung nalobat yung, wala ang, ano ko na. Dito oh. Lobat ang aming, uh, ano yung
Cellphone stand.
ilaw ng cellphone.
Saan tayo?
Yung taxi oh. No. Ay, walang ano, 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 hello. Uwi na kami. Bowling namin, hindi na natuloy. Ano mo na hindi na. Mabigat yung bola, hindi namin kayang buhatin. Baka kami ang mai, ano, maibala sa bowling.
Nakuha na mo. Mag, tingi ako ng ba, ano, buhatin. Wala ka na iba?
Ay, nako. Muntik na. Makadisgrasya ng sasakyan. Ah, okay, bye.
Hmm.